Good morning guys! Welcome back to my channel! This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Ayan guys, update sa birthday celebration kay EDU. Hi! Ang saya ni EDU. Nako. Kinakabahan pa si EDU dyan guys. Baka hindi makarating si Veancy. Pero hindi mangyayari yan. Darating at darating si Veancy. Kahit anong mangyari, nandyan si Veancy. Ayan, makita naman natin ang ilang mga aksyon na hindi na talaga love team, love team. Tutuhanan na talaga to guys. Tutuhanan na talaga. Kinikilig talaga ako dito guys sa pangyayari sa birthday ni EDU. Nako, sana lagi na lang birthday para laging ganun. <laughs> Ayan guys, panoorin natin ang konting video nga nakunan ko. Basta, mas maganda naman ang video guys, no? Kaysa picture lang, uh, pwede nating editon nga nag-kiss pero wala pala. Kung video na itong panoorin, nako, kikiligin kayo dito guys. Ito po, panoorin natin. Ayan!
Mga Kalingap, special ang araw na ito dahil ngayon ang birthday ni Kalingap EDU.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.
Ang tambalang EdRain.
At syempre guys, dito tayo sa present, ang tambalang EDSA. Grabe guys! Bagay na bagay talaga silang dalawa guys. Ayan, panoorin natin guys ang nakakakilig nilang video. Yan, ang saya sa birthday ni EDU. Ito na po!
Nalulumo ako dito.
O diba guys?
It's hard for me to say the things I want to say sometimes.
Hahaha, nakakakilig. Okay guys, hanggang dito na lang tayo.
There's no one here but you and me and that broken old street light.
Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.
Lock the doors and leave the world outside. All I've got to give to you are these five words when I thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for parting my lips when I could.